So yo, what's up mga brad? So ito po ang aming mid-high bullet. So, so ayan, kung tingnan ninyo, naka-wave po siya. Pero sa gilid, walang putol. Meron po siyang tabas sa loob, pero hindi po siya nakaabot sa likod. Pero naka-wave po siya. So wala po tong putol. Kung makikita ninyo, wala pong putol sa gilid. Para hindi na po tayo mahirapan sa pagmasilya. So yan, wala pong putol. At nakascrew pa po yun. So yan, tingnan po ninyo yung tabas namin. So yan, nakascrew pa po yun. At bukod pa niyan, dagdagan pa natin to na pako. So yan, ilang piraso po yung screw. Nakawave na po siya. Pero wala po siyang putol. Sa loob lang po may tabas. Pati yung halimaw namin, wala pong tabas sa labas. Sa loob lang po mayroong tabas. Hindi po to putol. At by the way mga brad, napakaswerte po namin kagabi dahil pagbukas pa lang po namin sa Messenger, at tatlong customer po ang nagbubook agad. So isi-shout out po muna natin. So tapos na po to. Ah, yung mga ganyan mga brad, so makikita ninyo sa aming listahan dito or logbook. So ayan, one three seven, one three eight. So ayan. At ito one three nine. Yung mga walang ganyan, so hindi pa po to na pick up or hindi pa po to nagawa. So ito kay Mister Ah, Giovanni Sabiliona, nagawa na po to pero hindi pa na pick up, kaya wala pa pong ganyan. So maghanap pa po tayo ng iba. So yung mga may ganyan, tapos na po to na deliver or tapos na po to na pick up. Ah, tulad nito, number one forty-five, Masbate, ah, four by four sit up. Ah, nagawa na po to pero hindi pa na pick up. So ayan po. So ayan po ang sa kanya. Ah, tulad na lang nito. Ah, wala pang ganyan. Mister Customer ng Tagabalde. Ah, tapos na po to namin na deliver pero hindi pa namin nalagyan ng ganyan dahil yung payment niya hindi pa namin na pick up. Nandun pa po sa money transfer. So ito po kay Mister ah, Marlon Uyanggurin. At ito naman, Danawan, tapos na po dahil may ganyan na. Danao to, hindi pa na pick up. Tapos na po to nagawa pero hindi pa na pick up. Kulay neon green yan po sa kanya. At ito naman, number one forty-nine, taga Butuan. So ayan, Huwel Humapit. Uh, two box mid-high full range, complete accessories loaded. Ayan, may D P na po siya. At ito naman, ah, tapos na po dahil may ganyan na. So ito na lang po, way mga bagis. So ayan, taga Talisay, number one fifty-one. So ayan po ang contact number. Ayan po ang kanyang order, two box mid-high bullet. So ayan, may bagis na, tapos na po to. At ito naman, number one five four, taga Dumaguete. So ito po ang halimaw ang sa kanya. Apat na halimaw, apat na halimaw at dalawang M C B D eighteen. At ito namang taga Argao, balik order. So yan, two box mid-high bullet D eight. So yan, so shout out.
At ito naman kay Mister Customer ng Hilongos. So walang bagi, so ibig sabihin hindi pa nagawa or hindi pa na-deliver. So yan, eight boxes M C B D eighteen. So ayan, Owen Light and Sound, shout out. At ito kay Mister Customer number one five eight, swerting number. Mister Armil Pandanon, D I Y Ampli Cabinet with drawer. So ayan, naka-schedule pick up first week sa August. At ito naman kay Mister Customer number one five nine, taga Bicol, Manila, two box mid-high full range. So ayan.
Bayani Sound and Light Show, shout out or D J Carlo ng Bicol, Manila. Maraming salamat, sir.
So ayan, shout out na lang po sa inyo, Mister Arnel Pandanon at Bayani Sound and Light ng Bicol, Manila.